Ito yung ano, ito yung kaplog dati. Kaso lang, wala na, puno na ng ano. Ito yung bulok sin dati, oh. Dati patok to, number 1. Ayan, oh. May mga sulat lang. Diba? Para <laughs> Andito pala yung ano eh. Andito pala yung ano, big time.
Big time ang puta.
Boss, pa extra.
One time, big time. Silawin mo ah. <laughs> Para masira yung camera. <laughs>
<laughs> Sabi mo.
Silawin mo, silawin mo.
<laughs> Mura lang yan. <laughs>
Silawin mo para masira yung camera.
Parang manipis na yan ah.
Alin, you know?
Ulo.
<laughs>
Ayaw ka oh.
Parang hindi na pwede ako, Eric. Manipis na yan eh.
Alin?
Sama-sama pa kayo dito.
Ayun oh, manipis na oh.
Puta kayo.
Pwede pa ba yan?
Paubos na eh.
<laughs>
Hoy, doon ka! Oh, bawal ka dito.
Bakit?
Doon ka sa biga. <laughs>
Sabi ka, uy.
Uy, ano ba yan?
Ito driver mo?
Hindi oh.
Operator na yan, susunod.
Ha?
Operator na yung susunod.
Wala nang ka, Kuya Eric.
Ha?
Ah, ayun oh.
Tanang posporo. Bigyan mo ng sticker sila, ano to, para...
<laughs>
Jay, penga ako sticker.
Ha?
Sticker.
Wala eh.
Wala.
Ano ba yung boy? Puta, sampaling kita eh.
Eric, naka-vlog ka na. Naka-vlog ka na.
Ano ba mga binibenta mo dyan, Kuya Eric? Para may benta natin.
Aso. Ito.
Ay, aso. Magkano yung aso? <laughs>
Pinuka, pinuka.
Ay, sige ah.
Ha?
Sige.
Pilo ka. Sa benta mo ng ano. Sa benta mo.
Tinutubuhan na nga, tignan mo yan.
Lalo mauubos yung buhok mo sa Joker. <laughs>
Inunti-unti na nga eh.
Ha? Ano, unti-unti na ba yung buhok mo? <laughs>
Ano ba yan, boy? Gabi na nga, tamang kalingan pa eh.
Good items.
Good items.
Driver mo pa rin si Kim Kumal na. Si Kim Kumal, di ba nagtatanggal Hindi ko pinapakitaan mga suicide moves.
Boss yun, si Kim, no?
Tinanggal daw ni Robinson dahil sa ano eh.
<laughs> Wala, hindi naka-on yan.
Sa ano eh, gumamela.
Hindi naka-on na.
Parang diretso daw eh.
Shoutout mo muna yung ano.
Siya, ulo mo daw. <laughs>
<laughs>
Hindi ang tigas ng manobela nun.
Shout out daw sa ulo.
Eric, nabubulok na yung kawawa, oh.
Ano?
Sira yung ano mo.
Alin?
Ayan yung kaplog dati.
Kingpin?
Kaplog ng Morales yan, number 1 yan. Ayun yung may-ari, oh.
Mali ito. Gearbox mo tsaka bomba, wala.
Ayun yung may-ari, oh.
Bagong palit ng ano, ano. Steering fork ah.
Si Mr. Clean.
Pati bomba. Pati ano.
<laughs>
Yan.
Pati gearbox yun, hindi pwede.
Camera kayo. Yan, ano na nakita.
O, RC, oh.
RC lang, walang tinapay.
Ano, naubos na niya, Ricky.
Bili ka lang sa loob lang.
May tinapay.
Bili ka na.
Wala akong pambili. Wala na yung pambili.
Tama ta.
Nasa yung pambili.
Pre.
Vlogger, di ba walang pera?
Wala pang sahod eh. Ito pala manibela, oh, dito ka na.
Ayan, maganda yung palit mo. Kaya palit mo sa Abnoba.
Malambot pa to kaysa sa manibela namin.
Ano yung bintana niya?
Ito kaysa sa manibela.
Paano yung parang bintana lang?
Ha?
Parang bintana lang.
Kaso lang, ano ba, parehistro mo pa?
Pwede pa kasama dito.
2.5 lang naman. Ikaw magpaparehistro pero yung ano mo, hulog mo na lang, 2.5. Doon din kami kumuha eh.
Kaya paparehistro mo, ano?
25.
Oh, 25.
Yung ano mo. Tapos kada ano, hulog mo.
Pinagkamalan nga kay Perry yung jeep. Ano yung kanino ba yun? Kay Buletek? Ay, hindi.
Ba't naman sinabi sa akin para may discount?
Ha?
Ba't sinabi mo sa akin para may discount? May utang mo ka sa akin si ano eh.
Lili?
Edgar eh.
Lili?
Edgar, kapatid niya.
Oo nga, yung ano, presidente ba yun?
Oo daw, yung transmission daw, boss.
Ha?
Presidente ba yun?
Hindi, ewan ko anong ano yun doon.
Yung mahaba, red type.
Operation ata yun eh. Doon sa King Jomel, nagkulang pa rin sa akin 3,000 yun eh. Hindi na ako binayaran eh.
Ngayon ba? Ngayon, babayaran ka na.
Nahiya lang ako maningil doon eh. Hindi ako nakapunta eh. Ako na nahiya maningil eh.
Kaya pala sinabi, kanino ba yan? Kay Bulatik ba yan? Ay, hindi. Kay ano to sa... Kay ano?
Ay, no, maganda ko. Kuha ka na dyan. Ito, oh.
O, badya, binibenta oh.
Pabibili ko nga yan.
Walang ang gulong. <laughs> Badyang ano.
Ay, no.
Lagyan mo na ano yan, manibela sa ano. Manibela sa kaklas sa baba, no, parang jeep.
Ayan, na yan.
Diba? Ayan oh.
Nakakulog pa eh. Hoy! Oo.
Ito yung ano, ito yung kaplog dati. Kaso lang, wala na, puno na ng ano.
<laughs> Yung
Ginawa na ng tambakan ni Kuya Ricky ng ano.
lagyan ano yung
Ang lupit kasi ng mga driver na ito, patok eh.
Saka rin dun. <laughs> Saka rin ako nun.
Hindi, di ako sama dun.
Oh.
Mabait ako magpatakbo. Ayan oh.
Laki
Boss Ricky.
pala ng tama niya.
Oo, yung I-beam niya kasi, yung I-beam niya, pasok yan dito, naabot yan dito eh. Pagpalo ni Kumag eh.
Sino ba yung may dala nun?
Kumag.
Si?
<laughs> Si Kumag.
Sino yun?
Yung doktor ni Kuya Ricky.
Si? Mak.
Wala na, ayan oh.
Ah!
Ano?
Ano? Ice tubig!
Huwag ka na mag...
Ice tubig.
Ay, tubig! Bumili ka ng ano doon, kanal.
Oh, ice tubig!
Ice tubig.
Kuha ka sa kanal!
Ano ba? Ice tubig.
Binibenta ba lahat to, Eric? Differential? Binibenta lahat yan?
Wala na naman yan.
Hindi.
Yung isa.
Wala pang laman yan.
Yung isa, binibenta ko yun.
To?
Yun.
To?
Gano'n pa ako ganito, 23.
Walang laman yan.
Siguro yun, di ba?
Ayan, differential oh.
Ano ko mo?
Baka may naghahanap ng mga differential dyan.
Kaya, ganyan ah. Kaya, kaya.